Magandang araw sa inyo. Ito ang guided at ang ating reading ngayon ay para sa mga Gemini para sa buwan ng April. So habang nagme-meditate ako for Gemini, um, medyo nawalan sila ng uh, tiwala sa sarili nila ng mga nakaraang araw, mga nakaraang buwan, or even last year. So ito yung month kung saan kailangan mo sigurong believe in yourself. Yung pagkatiwalaan mo ang sarili mong kakayahan, pagkatiwalaan mo ang sarili mo ngayon, at kung ano yung binigay sa'yo ng talento ng nasa itaas, yun ang gamitin mo para maiangat mo yung sarili mo. Dahil kung ano man yung mga bagay na pinapangarap mo before, palagay ko manggagaling din yun sa talent or kakayahan na binigay sa'yo o naging gift sa'yo ng nasa taas mula pa nung bata ka. So kung ano man yun, ay siguradong nakaguide ka. So four card spread tayo for April, mga Gemini. And uh, meron tayong isang card for angel message. Four of Cups, Nine of Swords, and then meron tayong Ace of Cups. Meron tayong isa ditong major. And the Hangman. Okay, ngayong um, April, mga Gemini. Uh, yun nga, tulad nitong ating um, unang card ng Four Cups and reverse. Kung ano man siguro yung mga naging problema before, siguro may magandang atake ka na ngayon, April. So, hindi mo na ulitin. And accept mo lang. Siyempre, ganun talaga ang buhay. Dahil pag in-accept natin yung mga bagay na nangyayari sa atin, mas nawawala yung mga anxiety natin or stress. Kasi maisip natin na, okay, parte ng buhay yun. Mahirap yun sa bawat isa. Depende yun kung anong atake ng mga problema na nangyari na yun. Na minsan gusto na natin silang takasan pero hindi. Kailangan talaga natin silang harapin. And i-deal na lang natin sila the way kung paano natin sila pwedeng ma-resolve.
O magawa ng paraan na wala tayong naapektuhan ng ibang tao, lalo na kapag gusto natin sagipin siyempre yung sarili natin sa mga sitwasyon na hirap na hirap tayo na malampasan. Eh, nang dahil doon, itong April na to, uh, yung mga ano mo, yung mga restless night mo ng mga nakaraang buwan is ngayong April ay uh, makikita mo na yung tulong na hinahanap mo ngayong April. At isa-isa mo ito na ano, uh, medyo makakatulog ka na na maayos ngayong April, hindi ka masyado nag-iisip. May mga taong gustong tumulong sa'yo o ikaw mismo nahanap mo sila. At yung mga desisyon na nagawa mo, eh, magbubunga ng maganda ngayong uh, April dahil nga iwas ka na dun sa mga bagay na mas magpapalaki pa ng iyong problema. So, mahanap mo yung iyong strength is within yourself. Kaya nang sabi ko kanina is believe in yourself. So, ikaw lang din talaga. Ganoon naman talaga majority ng mga tao. Eh, sarili lang din naman talaga sa atin ang pwedeng tumulong. Pero kailangan pa rin natin ng mga ibang tao na kung saan kumukuha din tayo ng strength natin. Pero sa'yo ngayon sa buwan na to, ikaw talaga. Ikaw ang makakahanap ng paraan at ikaw talaga yung uh, magiging powerful ka kapag ikaw mismo ang nag-decide at nakahanap ng tulong. At at yung mga ano mo lang siguro mga uh, difficult uh, mga ano mo ngayon, um, masasabi nating difficulties na possible na dumating pa sa'yo is yung, yun nga, yung ayaw mo humingi ng ano, ng tulong din talaga sa iba. But, nakita ko na ano, uh, kailangan mo rin siguro ano, uh, ngayon isipin yung sarili mo kung saan uh, napabayaan mo ang sarili mo the past few months. Uh, yung, yung peace of mind, yun ang pinaka panatiliin mo ngayong buwan na to dahil yan yung mag, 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 para mag-move forward ka talaga, yung peace of mind mo talaga, yung pinakakailangan mong mapanatili ngayong April. At uh, dahil doon, tong April na to, definitely the Hangman is magbibigay sa'yo na mas mag, uh, ibang, ma masasabi mo na parang nasa ibang ano ka, Parang naiba, nag-transform kaagad yung mundo mo. Kung saan ang mundo mo before is medyo scattered ng konti at all over the place yung utak mo. Ngayong April is masasabi mo na, oh, ito yung gusto ko, yung inner peace na to, itong, uh, tulong na to, embrace ko. Habang inaalagaan ko rin siyempre ang sarili ko, siyempre kailangan ko rin ng tulong talaga ng iba. So, kung ano man yung mga tulong na ibibigay sa'yo, uh, tanggapin mo lang. Tanggapin mo lang. Pero gaya ng sabi ko nga, ikaw pa rin, sarili mong strength pa rin. Or kung ano man yung passion mo, dun ka. Ang support siguro na ibibigay sa'yo ng mga taong binabanggit ko is yung support more on emotional matter. Or sabihin natin kung kaperahan yan, possible, uh, sa pera, mahingin mo ng tulong sila sa ganun kung yun ang kailangan mo. So, yung lakas pa rin ng loob mo. So, sarili mo pa rin, kailangan mong maglakas ng loob para humingi ng tulong sa kanila kung financial man yan. So, kung sa emotional naman, eh, sabi natin na ano, definitely church ang pinaka may mas magandang hingaan ng sama ng loob. Iyak mo lang, diba? Kahit may mga kaibigan tayo o asawa na nagbibigay ng support natin emotionally, syempre tayo pa rin yung di-decide kung i-accept natin yung mga advices na yon. So, it's in you pa rin talaga. But definitely this April, sabi natin isang bagong mundo sa iyo ito ngayon. At konting sakripisyo lang. Konting sakripisyo lang ngayong April. At kung ang problema mo naman within the family, palagay ko ikaw yung ano eh, para magiging susi nung kung ano man na maging conflict sa family, ikaw yung mag-stand para ipaglaban kung ano yung dapat nyong ipaglaban kayo as a, as a family ninyo, or kung sa work naman, ikaw yung mag-uumpisa ng kung ano yung dapat gawin. So, kung doon ka magaling sa communication, definitely eh, magaling ka for, sa communication at pakikipag-usap sa ibang tao. So, possible yun yung pinaka-strength mo. So, gamitin mo lang yung ano mo na yun, yung pinaka-inner strength mo na yun, or yung gift sa'yo.
More on your communication skills. So, anong angel message sa'yo ngayon? The situation will improve. So, whatever conflict will happen or did happen last few months, definitely ngayong April is mag-i-improve na yon. In a, syempre, in a nice way. So, kung makikita mo dito yung ah, babae dito is represent you, whether babae ko o lalaki, na from the water is pataas na siya. So, nakikita niya na yung makakahinga na siya maluwag. So, ngayong April, medyo makakahinga-hinga ka ng maluwag-luwag at magbibigay sa ito ng mas magandang opportunity ngayong April para ipagbayuhin mo pa yung sarili mo sa mas magandang kapalaran na ibibigay sa iyo ng iyong mga anghel. So, humingi ka lang ng guidance siyempre sa kanila. At sa ngayon yun lang aking na, na nabasa sa iyong card, Gemini. So, pagpatuloy mo lang siguro yung pagiging mabuting tao mo at magkakaroon ka ng mas magandang reward in the future. And ang struggle mo is definitely unti-unti. Yan ano, uh, may isa-isa mo yan, may himay-himay mo yan, hindi ganun kabilis, pero may himay-himay mo yan. Mag-umpisa na ngayon itong April. So, maraming salamat sa iyo, Gemini, sa iyong pakikinig at panonood, and God bless.